Patuloy nang kumakalat online at talaga namang pinag-uusapan pa din hanggang ngayon ang nangyaring pagkaligwak ng pambato ng Pinas sa top five ng ginanap na Miss Universe kamakailan sa El Salvador, kung saan maraming Pilipino netizens ang nadismaya sa naging resultang ito. Lalo na nang lumabas ang balitang nadaya umano ang pambato ng Pinas na si Michelle Dee, dahil matapos nga ang Miss Universe ay kumalat sa social media ang screenshot ng art card ng top five ng Miss U, na kung saan makikita ang pangalan ni Michelle Dee na kabilang sa mga ito. Ipinost ito mismo ng Miss Universe El Salvador sa kanilang social media account, ngunit agad na binura ito at pinalitan ng hinirang na top five na kinabibilangan nila Miss Australia, Miss Puerto Rico, Miss Nicaragua, Miss Colombia at Miss Thailand. Hanggang ngayon nga ay malaking palaisipan pa din ito sa mga netizens kung bakit nangyari ang pagkakamaling ito, pagkakamali o pangdaraya umano ayon sa ilang netizens. Samantala ngayong araw naman ay usap-usapan ang lumabas na art card ng leaked score ng evening gown ng Miss Universe twenty twenty-three. Makikita sa score ang points na ibinigay ng bawat judges sa bawat isang representante ng kanilang bansa. Nagkakagulo nga ngayon ang mga netizens dahil makikitang pareho ng score na nakuha ang Miss Thailand at Miss Philippines. eighty-nine percent ang total score na parehong nakuha nilang tally sa score mula sa mga judges. Na ayon nga sa ilan ay dapat na ipaliwanag ito ng owner ng Miss Universe kung bakit mas pinabura nila na makapasok ang Thailand kesa sa Philippines. Hindi umano makatarungan ito para kay Michelle Dee. Makikitang apat sa labing isang judges ang nagbigay ng ten points kay Michelle, samantalang ang Miss Thailand ay dalawang ten points naman ang nakuha mula sa dalawang judges. Tanong nga ng karamihan ngayon, sino kaya ang nasa likod ng pagkalat ng nasabing leaked score sa evening gown competition ng Miss Universe twenty twenty-three? May ilang nagsasabi na baka ang dating owner ng Miss U na si Miss Paula Shugart ang nasa likod nito dahil hindi na nito maatim ang pandarayang nangyari sa katatapos lang na competition. Matatandaan na nag-resign si Paula Shugart ngayong taon at usap-usapan na dahil kay ANNE Jakrajutatip, new owner ng Miss U, kung bakit ito napilitang mag-resign bilang C E O. Ayon pa sa balita ay hindi din umano magkasundo ang dalawa sa mga bagong rules ni Ann hinggil sa pagpapatakbo ng nasabing competition, dahil dito naghuhumiyaw nga ngayon ang Pinoy netizens ng katarungan para kay Michelle Dee.